Hinihintay ako. Ang unos! Ang unos! Maligo! Di masama maligo! Lalo na ako nakatungtong! Marumi. Ngunit, naghihintay ako ng mabuting mangyayari. Ngayon, ang kidlat! Ang kidlat! Ang kidlat na papatay sa mga tao. Susunog sa mga bahay. Ano pa sinasabi mo? Ayon din sa siyensya na nabasa kong aklat, na ang kidlat ay nakamamatay. Oo. <laughs> Sabi ko sa'yo, naniniwala ka na ang kidlat ay andyan lang. Diyan ka muna. Oh, andito na pala kayo. Sumama kayo sa akin. Naghanda na pala ang inyong inay sa inyong hapunan. Bakit? Huwag na huwag niyong gagawin yon! Huwag na huwag! Alam niyo ba kung bakit? Dahil Pag tinugtog niyo ang kampana o kalampagin, may masamang mangyayari!
Ang kidlat.
Oo. Maniwala kayo. Maniwala kayo.